Polish girl paying fare on a jeepney?
First time nga lang, first time. Alright. <laughs> Nahampas ka tuloy. <laughs>
Tanga talaga.
Here you go, hon.
Thank you, Mommy. I have my water.
What did you say?
What?
You said mommy.
Thank you, Mommy.
Not yet.
What do you mean, no?
Not yet. That's not happening right now. Don't get any <laughs> ideas, young man.
Can I have my water?
Ha? Grabe naman yung ibang bansa, ano, tinawag lang na mami yung nanay ng kanilang asawa. Parang ang dinig nila eh, flirting na, no? Medyo sensitive lang talaga sila, no?
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Napaka high-tech naman yung cheating na yan. <laughs> Kami lang noon eh, kakamot ka lang sa ilong, letter A na. Kakamot ka lang sa batok, letter B na. <laughs> Pero mas maganda pa rin yung dati kasi hindi ka nahuhuli. Well, kanya-kanyang style yan.
That's what she said. <laughs>
Eto tayo.
Sana all.
Mukhang ayaw pang magsulat. <laughs> Mukhang ayaw pang mag-yes. <laughs>
Babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.
Ba. May pa-signature pa. Sana all mga kaibigan, ha? Bigla mo siyang naalala sa random day. <laughs>
Sana all.
Ang dami-daming random day, ba't dyan pa? <laughs> Yung nakahawak ka ng embutido. <laughs> Sana all ducks.
Hello? Guys? Yeah.
<laughs> Aba? <laughs> Nagpokpok pa eh. <laughs> Ganyan ang kaibigan, hindi ka iiwan, no? Sa oras ng, alam mo na, inuman. <laughs> Ganyan na ganyan ako dati, mga tol eh. Bigla-biglang may kumukuha sa akin ng number eh.
Baliw.
Sigang galahon at lalaki na pamorma. Pero alam mo ba na sobrang mong ganda?
<laughs>
Alam ba ng puso na ito, ikaw ang gusto?
Aba?
Hindi ko man matanggap sa'yo, nahulog ako.
Ganyan sana? No?
Hindi ko Asang mapait.
Well, deserve din naman natin mga tol na masurprise yung kagaya ng ganyan. Deserve din natin yung mabigyan ng flowers.
Alam ba ng puso na ito, ikaw ang gusto? Hindi ko man matanggap sa'yo, nahulog ako.
<laughs> Para-paraan yung coach mo. <laughs> Oo. Ate, amoy-amoy lang muna. Para naman makapag-gym ka na. <laughs> Boyfriend mong matapang. <laughs> Huh? Mukhang mas matapang pa yung babae. <laughs> Ang laki-laki ng katawan mo, takot ka sa pabo. Dapat matakot ka sa GF mo.
Paano masabi?
Oh, oh, nakaw tingin lamang ako.
Lalalala. <laughs>
Pinagmamasdan ng
Ganyan na ganyan yung mga babae sa akin nung high school eh. Nagkakandara pa din.
Kapal ng mukha mo!
<laughs> Oh, guys, alam nyo na kung paano mag-sorry sa inyong jowa, no? Kailangan isuot nyo yung duster nila. <laughs> Nako, hindi ko gagawin yan.
हाम्रो दर्शक कति।
<laughs> Kailangan ba talaga pukpukin <laughs> para ma-surprise?
Tsaka JD, minimix ko. Ikaw, namimiss ko.
Oy! <laughs> May marime lang, ano? <laughs>
Sana all.
Oh. Nag-aaway na, mga kaibigan. <laughs> Oh, sinubsob sa pagkain, ah. <laughs> Eh, busog na. Naglaro ka lang, busog na.
Hindi, wow.
<laughs> Hinatak sa nguso yan. <laughs> Laki niyan. <laughs> Aba? Marupok si ate. Kailangan pala halik-halikan para mawala yung inis, ano? Nakita mo yung ex mong may kasamang bago. Ah, sakit noon. <laughs> Tapos ang pinalit pangit, ano?
Gago!
Yan pala ipapremyo. <laughs> Swerte ng makakakuha niyan, no? Pag nakuha mo yan, jowa mo na. Kawawa naman si ate, nagkanda bukol-bukol na.
Tama na, nahihilo na ako.
Yan, yan, yan! Yan ang gusto ko, nag-aaway kayo. <laughs>
Sobra na yan, pare.
Akala ko ba gagawa tayo ng project? Bakit may ganito? May nakakalamang sa buhay. Tapos nandito kami, Teo. Ganyan pala yung mga ano, super unfair naman, Lord.
Hmm? Hindi yan unfair. Nandito naman ang team Sana All. Maraming single dito. Hindi lang tayo nagkikita-kita.
ก็จะบอกให้รู้ใจพี่มีแค่หนูอยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะแม้เป็นอยู่ ฉันไม่ได้ตั้งใจเธอไม่ยินหรอก ฉันไม่คนใจง่ายแค่ ขอกันมา จะบอกเธอไม่ใจคำตอบนั้นไป
Aba? Ang cute ng tuta, no? Ay, alam ko na. Mukhang maganda tong teknik na to, mga kaibigan. <laughs> Yan ang dapat ilista nyo. Kailangan may tuta kayong pupunta sa park, no? Kasi ang tuta talagang nakukyutan yung mga babae. Hindi sa'yo nakukyutan, doon sa tuta. Pero okay lang yan. Chick magnet pa rin yan. Pwede mo silang kunin yung mga number, yung social media account.
Love, mag-inom lang ako ah. Walang babae dito, love.
<laughs>
Oh.
Hindi ako naniniwala.
Wala, love. Yan, love, iikot kita. Yan, love ah. Mag-enjoy lang ako ngayon ha. Promise daw magpapakalasing. Uuwi rin agad ako.
Ha?
Promise kayo, love. Mga kasama ko, nagbibideo ko lang din ha. Huwag ka na magalit. Chat na lang kita mamaya. Bye-bye.
Hindi ako naniniwala doon. <laughs> Baka malamang sa malamang wala pa yung babae doon, hindi pa nakakarating.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
<laughs> Ang sakit nun.
Oo, ganyan ka na lang. Ayos ka.
Mm-hmm.
Parang nag-away kayo mag-asawa. Eh, inuutos-utusan ako dito eh. Eto, tatandaan mo ha. Hindi ako magpapatato ng ganyang kadami. Ha? Para lang ganyan-ganyanin mo ha. Sa dami kong tato, kung ikaw lang din ang mag-uutos sa akin. Susunod na po.
Susunod pala eh.
Anong kukunin? Kailangan mo ng pambarag ng alimasag?
Kaya namang Chinese yan.
Tuliin kita ulit ngayon.
Susunod din naman pala eh. <laughs> Sayang ang tattoo.
This, but it sure feels fine.
Uy! Sayang yan. <laughs> Dada moves ka ba, ha? Anong tawag dyan? El Filibustimisio ba?
Sana all, ha?
Polish girl paying fare on a jeepney?
No, they're still here.
<laughs>
Oh.
Wow. First time nga lang, first time. <laughs> Pero natawa ako dun sa ano, hinatak yung shirt. <laughs> Grabe ka naman, kuya. <laughs> Pero welcome to the Philippines, ate.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Naubos bigla. Nanay mong conservative. Nay naman, wag naman ganyan. Sayang naman ang two-piece, diba? Sayang naman ang bikini. Hindi na namin makikita.
Hoy! Mabunganga nyo!
<laughs> Gulat na gulat yung best friend mo, ah. Dapat, yung ganyang rides meron din dito sa Pilipinas, no? Kayo ba, ganyan din ba kayo magulat pag nakita nyong nagkakajowa yung best friend nyo? Yung takang-taka kayo, ha? Nagkajowa to?
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo.
Sabi dito sa question, an orbiting satellite is positioned 3,105 miles above the Earth and orbits the Earth once every 201.3 minutes.
Okay.
Assuming its orbit is a circle, find the distance traveled in 50 minutes. So, yung ano daw, yung satellite daw, nakaposition daw siya 3,105 miles above the Earth. So, ito yung Earth ngayon.
Okay.
Yung satellite ngayon, umiikot sa Earth. Tapos, yung mundo ko naman, umiikot sa'yo.
Piling mo.
<laughs> Grabe naman yung mundo mo. Hindi ba napapagod kakaikot sa akin? At yan po, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. <laughs> Ito nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip.
Spartans! What is your profession?